Mga bata, magbabasa ako ng isang kwento tungkol sa bakit maluwang ang balat ng baka. Bakit maluwang ang balat ng baka? Noong araw, may isang mayamang lalaki na nag-aalaga ng isang baka at isang kalabaw. Katulong niya ang mga ito sa bukid, sa pagtatanim at mga ibang gawain. Isang araw, naisipan ng dalawang hayop ang maligo sa ilog. Inalis nila ang kanilang mga damit at lumublob sila sa tubig. Masaya silang lumalangoy-langoy nang matanaw nilang dumarating ang mabagsik nilang amo na may dala-dalang malaking pamalo. Nagmamadali sila sa pagbihis. Naisuot ng kalabaw ang baro ng baka at naisuot naman ng baka ang baro ng kalabaw. Tumakbo sila para huwag maabutan ng among galit na galit. Mabilis na nakalayo ang baka dahil maluwag para sa kanya ang isinuot ng baro. Ang kalabaw naman ay hindi nakatakbo dahil sa kasikipan ng suot. Inabutan siya ng amo at hinampas ng hinampas. Mula noon, maluwag na ang damit ng baka at mas matuling tumakbo kaysa kalabaw.